Ay, ano pala tay, ah, tawas. Tapos yung, may lilimahin kayong ano, pamintang pino?
Wala, wala po.
Ay, wala.
Sisig mo. Tawas at saka ano pa?
Ay, teka lang tay. Kasi mayroon pa ako dito eh. Pino. Buo tay. Buo.
Oh.
Isang buo. Tapos yung pino, isa din tay.
Sino?
Oo. Buo, pino.
Oh, yan na.
At saka tawas.
Tawas. Oh.
Yan lang tay.
Ha? Ah, sige.
Yan lang.
Oh, fifty-four.
fifty-four?
Opo.
Tay, oh. Tay.
Oh. Ah.
Angatin niyo po yung ano niyo tay.
Salamat.
Okay na.
Ito.
Diyan, pula at saka ano. Puti. Bibili pa kami ng sigarilyo, guys. Kaya, ay, okay! Okay, ha? Natawa ako dito sa kasama ko, guys. Kinagat yung, ano, kinagat ng isang alaga ko yung aking alaga. Pero, ay, bakit kagat mo si Wake? Bakit kagat mo ang Wake? Ha? Kinagat mo si Wake? Hmm, bakit mo kinagat ang Wake namin, ha? Hmm? Ba't na? Ba't na?
Magandang gabi guys. Ah, ang oras ngayon guys ay ano na, ah, twelve P M na. Ah, katatapos ko lang maghapunan. Ah, mahina lang ang boses ko ngayon guys kasi yung mga kasama ko mga tulog na. Pati yung kapitbahay ko. Ah, ngayon guys, pagkatapos ko kumain, ah, maghuhugas, ah, maghuhugas, gagawa naman ako ng yelo. Ayan. Kagagaling ko lang sa labas kasi nakalimutan ko bumili ng ano, ng plastic ng yelo. Buti na lang may isang tindahan pa doon guys na nabilhan ko ng ano, plastic ng yelo. Wala kasi akong tindang plastic ng yelo guys. Buti na lang may nabilhan pa ako doon sa labas. Ayan. Kasi sayang kasi guys kung hindi ako makagawa ng yelo ngayon. Sayang yung benta bukas. Ayan guys, gawa muna ako ng yelo guys. Malaking tulong talaga pag may ano guys, uh, mic kasi kahit mahina lang yung boses mo. Ayan. Maririnig tayo ng ano, ng viewers natin. Ayan. Gagawa muna akong yelo guys. Kauwi-uwi lang ng alaga ng anak ko guys. Kasi kararating lang ng nanay ng alaga ng anak ko. Bukas guys, wala akong alaga. Araw ng linggo. Araw ng linggo bukas guys, wala akong alaga. Kaya bukas, ah, magtutudo linis ako guys kasi apat na araw na lang bago magpista dito sa amin. Yung lababo kasi namin guys, ah, hindi ko pa nalilinis, hindi ko pa nakukulkol. Ah, tatanggalin ko lahat yung mga gamit na yan guys. So yan. Lahat ng gamit na nasa ibabaw ng lababo ay tatanggalin ko siya. Kasi kailangan kong kulkulin yung mga ila-ilalim. Kasi sobrang dumi na niya. Pagkatapos ko nitong magawa ng yelo, maghuhugas ako ng pinggan. Kasi kakain-kain ko lang, hindi. Kailangan matunaw muna yung pagkain. Matunaw muna yung kinain ko bago ako matulog. Kaya maghugas-hugas muna ako ng pinggan guys para bukas makapagkulkul ng maaga. Kasi ang dami kong gawain bukas guys. Ah, habang nagkukulkul ako, ah, magsasalang ako sa washing.
Tapos maaga pa ako gigising bukas guys kasi maaga na naman may sisigaw sa tindahan ng pabili. Bago ako makatulog ngayon, eh, anong oras na? Siguro makakatulog ako ng ano, makakatulog ako nito alas dos na. Bali isang oras na lang itutulog ko. Kasi alas tres ng madaling araw, may magtatawag na sa tindahan para bumili. Ilan-ilan lang yung gagawin kong yelo ngayon guys kasi may dalawa pa akong natira doon. Siguro mga anim lang yung gagawin ko. Alam niyo ba guys, ako na lang ang gising dito. Mga kapitbahay ko, mga tulog na. Ayan guys, tapos na ako maggawa ng yelo. Bali, anim lang yung ginawa ko kasi may dalawa pa ako natitira doon. Ayan. Lalagay ko muna sa freezer itong nagawa ko. Pagkatapos, uh, maghuhugas naman ako ng pinggan. Ayan guys, gagawa, ay gagawa. Maghuhugas na ako ng pinggan guys. Nailagay ko na sa freezer yung ano. Nailagay ko na sa freezer yung nagawa kong yelo. Sobrang ang dami kong gagawin bukas guys. Kasi kukulkulin ko pa tong tauban ng pinggan. Tapos tatanggalin ko pa lahat ng mga nakalagay dito sa lahat, ay lahat ng nakalagay dito sa lababo. Tatanggalin ko lahat yan. Kunti lang naman itong huhugasan ko guys. Kasi kanina, medyo maliwanag pa, ay naghugas-hugas na ng pinggan yung anak ko. Kaya kunti lang itong huhugasan ko. Bukas ko pa sana ito hugasan guys, kaso nga lang, nagpapatunaw pa kasi ako ng aking kinain. Kailangan kong bago ako matulog, eh, matunaw na yung aking kinain guys kasi wala na akong pangtunaw. Matanggal na kasi yung aking ano, bato sa apdo. Wala na akong pangtunaw guys, kaya kailangan bago ako matulog ngayon ay natunaw-tunaw na yung aking kinain. Pag mayroon ka kasing ano, kung, ay kung nung hindi pa natanggal yung bato sa apdo guys, ibig sabihin madaling matunaw yung kinakain mo kaysa wala kang ano, kaysa wala kang bato sa apdo.
Naoperahan na, naoperahan kasi ako sa bato sa apdo guys. Kaya wala na akong pangtunaw. Ayan guys, at tapos na ako maghugas ng pinggan guys. Ah, yung kalat dyan guys, ah, bukas ko na lang yan aanuhin sa paglilinis ko. Yung rice cooker ko nga pala guys, ah, nakausap ko na yung ano, nakausap ko na yung kinuhanan kong Bombay. Kaya pala may piyaot, ah, ano, nalaglag niya pala. Bali dalawa daw yung dala niya at parehong may piyaot. Nagreklamo daw sa kanya yung isa na binigyan niya na may piyaot yung kanyang ano. Akala ko yung apo ko ang nakasira dun sa rice cooker na inutang ko kay Bombay. Yun pala si Bombay pala may kasalanan kasi nalaglag daw niya yung dalawang rice cooker na dala niya. Ayan guys, ah, ano, ah, maya-maya pa ako matutulog guys kasi mag-i-edit-edit muna ako ng mga video ko. Ayan, bukas na lang uli guys. Ayan guys, ah, magsimula na tayo guys ng paglilinis kasi tanghali na. Kainitan ngayon ng paglilinis ko guys. Tirik na tirik yung araw ngayon. Grabe ang init ngayon guys. Yung anak ko guys na may alagang bata ngayon, nandun sila ngayon sa bahay nila. Bahay ng alaga niya. Kasi bago umalis yung nanay, nakatulog na yung bata. Bago ko sila tanggalin dito guys, linisin ko na sila. Para dire-diretso na, mabilis na ang paglinis. Itong, itong ibabaw, yung takip na ito, ito lang hugasan ko. Punas-punasan ko na itong mga, mga to, punas-punasan ko na siya. Kasi hindi ko na lang muna siya huhugasan. Dati, nahugasan ko yan guys, pupunasan ko na lang siya.
Ayan guys, nakita nyo ba yung dumi na yan guys? So, ayan. Ayan, di ba? Sobrang dumi. Kaya ayan, simulan na natin ang paglilinis guys. Ano yun? Ayan guys, ah, natapos ko na yung banda doon guys. So, ayan. Ayan, malinis na siya. Yung dito na lang ang lilinisin ko guys. So, ayan. Ayan, yan na lang, banda dyan na lang lilinisin ko. Ayan guys, natapos ko na rin yung banda dito. Ayan. Ayan. Uhugasan ko na lang itong mga patungan ng mga ano, patungan ng mga kaldero. Ayan. Maghuhugas na lang ako guys, tapos mamaya ibabalik ko na yung mga gamit dyan. Ayan. Ayan guys, ah, naibalik ko na yung mga gamit sa lababo. Ayan, malinis na. Ayan. O, di ba guys? Ang sarap sa pakiramdam na malinis.
Ayan guys, oh, ginabi na ako sa pag, uh, pagsasalang sa washing guys, oh. Uh, may isasalang pa sana ako guys, oh, ayan. Tapos ayun pa. Ayan. Uh, bukas na lang uli guys kasi maingay kasi itong washing namin, nakakahiya sa kapitbahay. At saka yung mga biyanan ko, mga tulog na sila. Kaya bukas ko na lang ipagpatuloy ito. Ayan. Yung natitira na yan at saka yun pa, nakasabit. Ayan. Tapos ayun pa ang lilinisin ko guys, oh. Ayan, linisin ko pa yan. Ayan, mamaya ko ipagpatuloy pag natapos akong mag-anlaw nitong aking mga niwashing. Mag-aanlaw pa ako guys eh. Kaya mamaya, mamaya ko pa lilinisin itong nasa lamisa at saka yung nandoon. Ayan. Mag-aanlaw muna ako guys. Ayan guys, ah, habang nakasalang yung aking sinaing, ah, mag-aanlaw ako ng aking anlawin doon. Mamimili pa ako guys, anong oras na, alas nuwebe na ng gabi. Mag-aanlaw muna ako guys bago ako mamili. Ayun, kasasalang ko lang ng sinaing. Ako na lang kasi ang hindi pa nakain guys, naubusan akong kanin kaya nagsaing muna ako pang ano na, pang hanggang umaga na. Ayan guys, ah, ito na yung huli kong inanlawan. Ayan, na-dryer ko na siya. Ayan, ayan, pagkatapos kong isampay yan guys, ah, mag-aano naman ako dun sa bintana. Ah, magpunas-punas naman ako dito. Kasi tingnan mo guys, oh. Tingnan mo yung dumi, oh. Ayan. Ayan, tingnan niyo. Ayan, pupunasan ko naman yan. Tatanggalan ko siya ng alikabok. Tapos magpapalit ako ng kortina. Ayan. Alas ano na ngayon guys, ah, ten mahigit na. Ayan pa guys, oh, hindi ko pa natapos anuhin yun. Baka bukas na yan guys kasi pagkatapos kong magpalit dito ng kurtina at mapunasan yung mga alikabok na yan, ah, magpapahinga na ako guys. Kasi bukas naman yung iba. Yung labahin ko nga guys, may natira pa oh. Yung damit ng asawa ko. Ginabi na kasi ako guys, kaya hindi ko na itinapos kasi maingay yung washing. Baka magising yung mga biyanan ko doon, eh, mga maaga sila natutulog. Kaya bukas na lang uli yan. Ayan guys, ah, habang nakasalang yung aking sinaing, ah, mag-aanlaw ako ng aking anlawin doon. Mamimili pa ako guys, anong oras na, alas nuwebe na ng gabi. Mag-aanlaw muna ako guys bago ako mamili. Ayun, kasasalang ko lang ng sinaing. Ako na lang kasi ang hindi pa nakain guys, naubusan akong kanin kaya nagsaing muna ako pang ano na, pang hanggang umaga na. Ayan guys, ah, ito na yung huli kong inanlawan. Ayan, na-dryer ko na siya. Ayan, ayan, pagkatapos kong isampay yan guys, ah, mag-aano naman ako dun sa bintana. Ah, magpunas-punas naman ako dito. Kasi tingnan mo guys, oh. Tingnan mo yung dumi, oh. Ayan. Ayan, tingnan niyo. Ayan, pupunasan ko naman yan. Tatanggalan ko siya ng alikabok. Tapos magpapalit ako ng kortina. Ayan. Alas ano na ngayon guys, ah, ten mahigit na. Ayan pa guys, oh, hindi ko pa natapos anuhin yun. Baka bukas na yan guys kasi pagkatapos kong magpalit dito ng kurtina at mapunasan yung mga alikabok na yan, ah, magpapahinga na ako guys. Kasi bukas naman yung iba. Yung labahin ko nga guys, may natira pa oh. Yung damit ng asawa ko. Ginabi na kasi ako guys, kaya hindi ko na itinapos kasi maingay yung washing. Baka magising yung mga biyanan ko doon, eh, mga maaga sila natutulog. Kaya bukas na lang uli yan.
Tapos guys, ito naman yung pinabili ko dun sa anak kong ano, lalaki. Ayan, tatay nung alaga ko. Uh, inutos ko na lang ang pagbili nito guys kasi napagod na ako, eh, may anlawin pa kasi ako guys. Kaya ito inutos ko na lang sa kanya to kasi wala na akong time na kung ako pa ang mamili nito. Kasi kung hintayin ko pa ang pagtapos ng pag-anlaw ko, baka maabutan ako ng sarado ng grocery na binilhan ng anak ko nito. Ayan. Ayan, kalahating Kopiko Black. Ayan, kalahating Thai. Tapos kalahating Thai din na ano, creamy white. Tapos kalahating Thai din ng Greatest White. Ayan, kasi may, may naghahanap sa akin nito mga kasari, kaya bumili ako ng creamy white. Dati kasi may tinda ako nito, wala namang nabili. Kaso nga lang, dalawang umaga na may naghahanap nito. Sabi ko, ay nakalimutan kong ano, bilhin. Yun lang ang sabi ko. Ewan ko lang kung babalik pa siya bukas kasi nakadalawang balik na siya dito sa tindahan ko na. Ang sabi ko, hindi pa ako nakakabili. Ako nga lang kasi bukas na tindahan sa madaling araw mga kasari, kaya medyo marami-rami na ang nabili din, napunta dito sa tindahan ko na tagalabasan. Apat na kaha yung sigarilyo ko mga kasari, yung Camel, nandun na sa tindahan kasi may bumili. Ayan, isang Marlboro Lights, Fortune na ano, Fortune na green, at saka Marlboro Red. Ayan. Tapos yung mga kanto na yan mga kasari, uh, apat na chili mansi, apat na kalamansi, at saka apat na sweet and spicy. Ayan guys, oh, sobra na naman ang nilagay ni kuya. Yung ano nga, yung sobra ng Lucky Me na tig-isa, hindi ko pa sa kanya nababayaran kasi nga hindi pa ako nakakabalik dun sa kanila kasi puro nag-utos lang ako tuwing gabi pag namimili. Minsan yung asawa ko ang inuutosan ko. Tiglilima na naman ang nilagay niya guys, oh. Tingnan mo, oh, kung, kung sa iba pa yun guys, baka hindi ibalik. Ang laki ng, ang laki ng lugi niya. Tatlong piraso din tong sobra sa akin, oh. Kung sa iba pa yun, hindi na mapapansin na sobra yung inilagay niya. Malulugi si kuya nito pag lagi siyang ganyan. Paano kung hindi na ibalik ng customer niya yung mga sobra-sobra? Ako talaga guys, binabalik ko talaga. Kaso nga lang, yung sobrang tig-isa na Lucky Me, hindi ko pa nababayaran sa kanya. Sana pag, pag ako na lang nakapamili uli sa kanya, pag ako ang pumunta doon, sana maalala ko na may sobra siyang nailagay sa mga napamili ko. Ayan lang mga kasari, oh. Alam niyo ba yan mga kasari, sa isang libo na pinadala ko sa anak ko. Ito lang ang sukli, oh. twenty, ay, forty-seven sa isang libo. Ayan, pero yan lang napamili niya. Ayan. Ayan, ito lang. Tapos apat na kaha na sigarilyo. Yung Camel nandun sa tindahan ko. Yan lang lahat guys, oh. Kulang-kulang isang libo na. Ito lang yung sukli, oh, forty-seven sa isang libo. Yan lang napamili. Ayan. Ayan lang guys. Ayan lang napamili ko ngayong gabi. Ah, kulang-kulang isang libo. Ayan.
Ayan guys, ah, natapos ko na linisin yung lababo namin. Ayan. Sobrang linis na guys, oh. Ang sarap sa pakiramdam na makita mo yung lababo mo ay sobrang linis. Nakulkul ko lahat yan guys. Natanggal ko yan kahapon lahat ng gamit dyan. Nakulkul ko yung buong lababo. Ayan. Minsan ko lang kasi yan kulkulin ng ano guys, yung buong ano, yung tatanggalin yung lahat ng gamit. Minsan ko lang yan siya malilinis ng ganyan. Ah, nalinis ko lang yan ngayon guys kasi magpipista nga dito sa amin. Baka may biglang dumating na bisita. Nakakahiya naman makita ang dumi-dumi. Ayan, nakapagpalit na rin ako ng ano, ng kurtina. Naagiwan ko na rin yung bintana na yan. Pinunasan ko din. Ayan. Ang ganda tingnan ng aking kusi-kusinahan guys. Oh, malinis. Kasi nakapag-agiw na ako nung ano, nung, nung unang nag-rest day ako, huling rest day ko. Nag-agiw-agiw kasi ako, ayan, kaya malinis yung bubong. Ayan. Pero wala kaming handa guys. <laughs> Naglinis lang ako guys, pero wala kaming handa. Ayan. Kasi baka may biglang dumating na bisita guys, eh, ang dumi ng bahay. Ayan guys, oh, nalinis ko na rin yan. Ayan, oh, nalinis ko na. Ayan. Ayan, oh, di ba guys, ang linis. Pero pag may alag, pagkatapos ng piyesta guys, pag may alaga na uli kami, ah, ang kalat uli ng bahay namin. Ayan. Grabe guys, ang ganda tingnan, ang linis. Ayan. Mamaya yung ano naman, yung sala naman ang lilinisin ko guys kasi bukas, bisperas na bukas. Ayan. Bisperas na bukas, magpapalit din ako ng kurtina doon. Kaso nga lang guys, yung kurtina namin dito sa baba, oh. Kulay green. Maghahanap pa ako bukas ng ano, kulay, mai-partner dito na kurtina. Ayan. Maghahanap ako bukas kasi pupunta ako bukas ng bayan.
Mamaya kasi may lakad din ako guys, pero gabi na ang uwi ko. Uh, mag-grocery din ako ng para sa tindahan bukas, ay mamaya. Ayan, kaya bukas ko na siya ihanap na ano pang partner na kulay orange na kurtina. Kasi pag sa Shopee na guys, uh, alanganin na pag sa Shopee ako umorder. Kaya sa bayan na lang ako, sa palengke ako maghanap-hanap bukas. Ayan, di ba? Ang linis guys, oh. Ayan, nung unang huling rest ko, yun ang nilinis ko. Ayan, tapos nag-agiw-agiw ako nung huling rest ko. Pasensyahan nyo na yung trapal na yun guys kasi natulo kasi dyan. Uh, sinahod ko yan para isang tuluan na lang. Tapos pagdating ko sa baba, isang sahuran na timba na lang. Ayan. Ayan guys, ah, hanggang dito na lang muna tong vlog ko guys. Ah, sa next video na lang yung paglilinis ko dun sa sala at pagpapalit ko ng kurtina.